Ah, kagigising ko lang mga katuksat. Ah, parang bangungot yung nangyari, man. Kakaiba. Good morning, good morning, good morning, good morning. Parang kakaiba yung nangyari. Yung dating green na green na tinitingnan natin na bundok, brown na. Pagdating ng bukas o payag nag ha, araw to, delikado. Iba na yung itsura niya talaga. Ngayon, mapasyalan na natin lahat ng mga bahay dito. Makita na natin ng maayos kung ano yung kalagayan nila. Ito, grabe yung pinsala na ito. Pati ito, guys. Morning!
Talukan mo na.
Kasko yung bang data?
Botos.
<laughs> Kapitan nila ko. Naka- naka-smile pa rin si Kapitan Ilak kahit ganun ang nangyari.
Pakuha ka ma.
Ayun ang bahay nila Kapitan Ilak. Natanggal lang roof. Ayun, pati ito. Ito.
Darat dara.
Ay, ito.
Ako dito balay naman. Ikat dati may kalma nagkikat na darat, nagikikat na ba ilang. Tadaratan unod na.
Hey, Humberto! Wala na, nag... Yung mga tao nagsisi, ano na, nagkukuha na sila ng mga nawawalang pira-piraso ng mga bahay nila. Ito, tingnan nyo ito. Bridge na to. Sirang sira, men. Gumagalaw-galaw na. Gumagalaw-galaw na. Yung mga driftwood pumasok na sa bakuran. Look at this, oh.
Ayun na. Kitang-kita na natin yung bundok dito. May landslide sa taas.
Alay.
Yan mismo yung kinakatakutan nila.
Hindi ako niya nalupan dahil.
<laughs> Oo. Pumasok yung buhangin. Sa halos ng tao dito, parang walang iba sa akin.
Awan niya ako ng milyang
Parang lahat kamag-anak ko, mga kaibigan. Ito naman si Kuya Eddie, oh. Dito sa part na to.
Hindi matagal pa.
Binitak na nga maanamot nga napatulid nga dati. Ano eh. Matumba guys. Tumba yung puno. Palay ni Kuya Ago.
Winas out na reta.
Men oh. Nagsalag nga permi niya.
Balin nga nasan dito sa play. Kasilsil.
Oo oh. Ah, pun. Apa dana puran.
Orkain sa pa. Ikulang sa dito kalbana nga pa. Dahil ni kay kapita tadi kamot mo Kila.
Ano kailang? Alay.
Ay kastagay.
May nasunog.
Dahil taan man. Dahil ito isat nagkapuan na.
Sa, saan?
Isu ni dun bagana nga dito. Uray bagana nga na napasakit ko.
Yan na.
Daytoy daytoy. Eh am agtudtud mo. Daytoy iti nagkapuan na.
Naggapuan na.
Jay unit na pa in na nagiti panel nga pa.
Ay, sorry. Baterya.
Kaya jay pa. One.
Isu daytoy ti nagapuan na tamo.
May nasunog, oh.
Dayjay baterya ko ay ko ko dagiti ko jay balay.
Baterya deta? Baterya ti kwa dati ininto dagita kwa.
Jay baterya ko daytoy. Dagiti inted ti kwa.
Hmm.
Pan dati tadi panel.
Kusina tagapan ti pa. Ah, ay ito'y?
Aan. Hindi kan makaputay makakwadadiming kita adat natunaw ida dati agsimbayar ka nakasakit ako.
Nasunog, guys.
Awan pa ita.
Awan pa dito. Awan pa pa ako nag
Ayan, meron pang nasunog ng bahay, oh. Nasunugan sila, men. Nabagyo ka na nga, nasunugan ka pa. Times two. At least man lang yung may nabagyo, may mapupulot ka pa. Pero ito, wala na. Nasunog na nga, nabagyo pa.
So ito na yung last na bahayan dito sa Panan Bay. Dito sila kinabahan kagabi nung kasagsagan kasi nakalbo na yung bundok, men. Walang humawak siguro na kuwan sa lupa kaya bumigay. Kaya nung narinig nila, nagsitakbuhan na sila kahit malakas yung bagyo. Kaya dito tayo namimingwit. Imagine nyo yung greenery, vibrant ng kapaligiran noong hindi pa bumabagyo. Tapos compare nyo ngayon, men, parang ghost town. Parang ghost town. Didigra sa lahat ng isla dito sa ano to, sa Camiguin, sa lahat, sa, uh, including Calayan Group of Islands. Ito oh.
Baka pati dahil balay ni manang mo tayo. Dahil bantay tat baka di kapig sa amin nga kubur. Tingnan ta. Baka oy.
Hanyo nadladlaw, apa da nakadlaw nga nargaay dito bantay. Da nadlaw.
Jaga jay bagar di nakadlaw ta. Makita da nga ta. Di kan madlagan sa da dumarano dun sa bali da jay ko na kan ta ba daman di.
Bantay.
Ta nakal ta buksan.
Pirmi nga kasta.
Dua data. Pagpinta sa damo dito ay ganang kargaan na sila mo nang kargaan na yun.
Nagdiretso sa bahay, kita ka na na.
Si Kuya Along, mga kaibigan, yung bangkero natin na bumalik dito sa Camiguin noong biyahe tayo galing Santa Ana na nag-deliver ng isda.
Jay.
Ito yung bahay nila, oh. Open, man. Wala nang natirang wala nang natirang bubong.
Ito kami basit dating ganata na William.
Speechless talaga ako sa mga nangyari. Bangka nakarating dito, oh. Ah, putol yung tumag na mutsika.
Wara.
Hmm.
Parehas kam lang along. Tinukuna na adidi.
Nagtartarayan yung arod.
Da balay tani. Sipsip kap da. Sa idi ti alas kwatro na pa kami da Jimmy nga nakapigpigsa. Ina na ito. De, baba na kami dyan.
Batayan.
Speechless ako mga katoks. Hindi, hindi.
Tata G, yapay.
Ikaw mo mano. Kaya diyan ka si Papang mab.
Tala una, basa mi parit sa wamput usarin na nga lungkot. Ay awan sa amot lata naglobat ko na kuwa. Ural ako man dari kado na nga sumurti ilan.
Makamalak ko na jay. Un kinso ko matapak tarima kaya di mapili. Ulan na pa nagbabagyo. Sino di ko nakadalong ko rin nga napilid balay ko kas kada kayo. Siyempre no nga malagdaan dati kadaman bagyo pagtarayon nyo pa yung kita pirdi balay yung iti balay ko kung napirdi mo tata di mo mapalagdaan di.
Ta takwa.
Good morning!
Pasar ni uh.
Nagado si ka.
Lucy lagi.
Wow. <laughs>
Lucy lagi natay do na pandagan yung Hmm.
At least nailigtas mo si Suda.
Nat pangkutitiro ka mo.
Ngayon ka man pala, dyan at. Natabunan na yung daan.
Wakam yung kasalukbiang. Sige,
Speechless din ako, men.
man kita sa pag-aala. Sir, uno no. Papanam nuang? Oo. Ano
So, <clears throat> speechless ako sa nangyari dito sa Camiguin mga kaibigan. Alam nyo lang kung ano yung dinadaing ng tao dito na sana matulungan. Uh, hindi man pinansyal, yung mga gamit sa uh, eskwelahan, lalo na nasunugan. Ang daing lang nila ay makahiram sila, maka-permit sila ng chainsaw sa government na hindi man lang binibigyan ng privilege na magkaroon ng chainsaw dito sa Panan para magpa-repair sa mga bahay. So sana ma-reach kayo tong panawagan ng mga tao at bigyan nyo sila ng ng um, permission para gumamit ng chainsaw para sa pagre-repair ng kanilang mga bahay-bahay. At ngayon pupunta pa tayo sa taas, sa kabilang sitio ng uh, Morol, itong sitio ng Minabel na tinatawag na Morol. So Panan Bay itong pinanggalingan natin. So pupunta tayo sa Morol, tingnan natin kung ano pa yung mga ibang damages ng mga bahay-bahay doon.
Sus. Grabe. Ah.
Talaga,
Walang daanan.
Yak mga kahit ngayon ka na nakita mo. Bartak.
Dito yung tinagyanan da. Dito na tayo sa may Morol. Ito yung damage nyo. Marami pang bahay dito pero di pa natin nararating. Yung simbahan, na-wash out yung bubong niya. Ito yung mga legendary trees dito sa Morol. Ngayon, ngayon lang talaga nag-collapse sa haba-haba ng panahon, men. Ano? Oh. Ay, nasa eskwelahan tayo ng Morol Integrated. At ito naman yung damage dito. Classrooms. Ilang classrooms to? Four classrooms daw to. Yan. Wash out. Oh. Dito yung mga silya ng mga bata. Tapos yun, uh, sidewalk, kubo-kubo. Nadali din mga kaibigan. Ito, <laughs> mga kubo-kubo. At least, mabilis lang mapatayo to. Kung yung school yung giniba niya, nako. Ito.
Kapapatayo.
Nag-gel na.
Ay wala na rin. Hindi na yan magamit. Hindi pa nagagamit, wala na.
So, Walang isda, walang ulam guys. Kaya dumaan kami dito sa may Senyora para maghunt, maghanap ng mga shells. Sabi nila maraming shells dito. After ng typhoon, marami maraming nakukuha na seashells gaya nito. Oh. Mga ganito. Pero buo. Ayan. Marami sa part na to. Papunta doon. Clear yung tubig niya kaya hindi ko na maipakita dyan sa loob. Magsisit-sisit na lang kami. Kailangan natin ng maulam kaya maghunt tayo ng seashells. Let's go! Woo! Hihi! Ulam na. <laughs>
Nagpasok ka mang ay kalamansi.
Ha, daming huli oh. <laughs>
Dadapay res na.
Dami mong huli eh.
Nakaala kamlat pa na ni halin.
Ay, uy.
Mansa.
Mansa kuma.
Mansa ko mo. Ikan. Nalipata ko na eh. Kataawan mo't nga plano dito itay.
Nakadano kay niya dali na.
Mm.
Ito.
Nasan niya tat balay tadya isang at.
Sudah ito ginalam TikTok.
Awan pulos.
Mm.
Tidak ka sa na.
Duwa da, nagabay da. Dagiti dadakkel nga duwa.
Nakaala ak mo't dakkel nga may sajak amon yan nan.
Tidak ka sa
Daytoy salat na ala kadakkel at dakidagitoy lang.
Ang lalaking kabibi mga kaibigan.
Tidak ka sa na.
Oh. Pang lunch.
Ako
Pang lunch na yan.
Daris na nga ron.
Mix. Laba dami mix, laba.
Manok talaga talaga.
Laba.
Ala ka pa dito.
Okay.
Ah, cool.
Sa
Clouds roll by, glittering.
Wen, Wen! Dami pa nating linisan, Wen.
Never thought they
Kain na, Wen. Anong ulam natin? Anong ulam natin? Asis! Ayan guys, ito yung ulam natin. Yung nakuha natin sa dagat kanina. Pampalakas kasi tingnan nyo naman ang paligid na lilinisan. Oh. Eh, mahirap na dito pagkatapos ng bagyo. Sa paglilinis. Pero, ito yung ulam natin, Win. Tingnan mo ah. Oh. Eh. Chief, good morning, good morning. Tapos na kayo maglinis sa inyo? Tapos na daw. So, ngayong araw, tuloy pa rin ang kabisihan ng mga tao sa paglilinis sa paligid. Tingnan nyo, hindi pa tapos mga matanggal mga to. So, yun lagi yung ginagawa namin maghapon. Tapos ngayon ay itatransfer tayo na bahay. Yung bahay ng nasunugan, naalala nyo sa mga previous episode. Ito, ito, ito. Good morning, good morning. Good morning, good morning. Ayun na iyakar. Ito, ito, ito. Pangipalan, laod. Tao.
Jay, amin namang along.
Ako yun.
Ito, di ako naka... Di kayo, tulakad dito, pakatatilan, tandan ko na. Da, umadayo ba ka dagay?
Giday.
Flight area.
Oo.
No, danon man pare ko, danon dida. Bungunan na kami mo tan mangyala to, hindi daw makita tao.
<laughs>
Dati alas dose, orang labas-labas sa tao na.
Ay, robot apa ni bay ba?
Dahil mo nagsilaw, dahil tamanin.
Bungunan na lang.
Oo, dito.
Aggun-gun mo yun.
Waiting here just for you. Caught in the moment
Mababa yung
Ah! Ay, ho, ho, ho. Deta, dito.
Wadi.
Natuloy sa balay, dito pagkagito na.
Daya, daya, daya.
Awan, magyak paling.
Let me be the one to hold you.
Do you feel our love is the
Ang bigat, ang bigat ng karga natin na si Along.
It's like a hollow nothing to conceal, nothing more. Lesson learned, a slight state of hope that you will return. It's what I got, and then the summer turned into fall.
Nakita mo yun, Along? Nakita mo yun? Tara, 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 tara. Uy, G! Oo, oo, oo. Ano yun? Balay. Bagkat di balay.
Ano yung pag nakasa ka, dala ka di bato ko.
Ayan, malapit na, malapit na. Baba muna, pahinga. Uy.
I never felt tomorrow closing in this fast. Oh, I guess time's in a rush.
So, nailagay na yung
Leaves are falling
konting kuwan nila, tulong nila sa nasunugan. Nandito yung nangyaring sunog kasi, oh, yung bahay nila. At ayan na, um, dito pa rin natin makikita yung generosity at bayanihan ng mga tao kahit busy-busy sila sa kanilang paglilinis sa bahay-bahay. So tayo, tamang tulong lang para sa kahit sa mga ganitong paraan lang, iparamdam din natin sa kanila yung concern nila, yung, yung concern natin sa kanila. At of course, uh, panawagan na rin to kung sakaling nanonood yung mga nanunungkulan na sana mag-permit sila na gumamit ng chainsaw dito sa Panan Bay. Ngayon na uh, kasagsagan ng paggawa ng mga bahay-bahay kasi wala, hindi nila mapatibay yung bahay nila pag walang chainsaw na gagamitin. Ito na yung bahay ni Kuya Sipi, yung nasunugan. Tauhan din ni Sir Alan sa kuwan na sinakyan natin na uh, bangkero.
At ito, lasog-lasog na bahay. Nasa day two tayo.
Sometimes I understand I'm making all the wrong demands in life.
Simulang natapos ng bagyo. Birthday ni Katox ngayon.
It never pays in the end.
Sige na, sabihin mo na.
But still I am here, moving on like before.
Oh, asa kasi eh. Good morning guys. Today is my birthday.
I'm yearning to reach the shore.
At to celebrate my birthday, gagawa tayo ng sand cake.
Now I know what it means to grow old.
Gawan mo ako ng sand cake. Alam mo kung paano gumawa ng sand cake? Ganyan lang oh.
Yeah, now I know
Ganyan lang. Tapos lagyan mo ng
the time I got, it is just enough to get by.
kandela. Now blow your cake. <laughs> Hmm!
Oh, now I
Shirt! Asa na? Let's go!
what it means to grow old.
Morning, good morning! Morning, good morning!
Yeah, now I know
Morning, good morning! Hey! Birthday ko ngayon! Birthday ko ngayon! Morning guys! Good morning!
Yeah, it is just
Wala tayong choice kundi umusad sa araw-araw. Hindi ka pwedeng nakadapa na lang at uh, hindi babangon. So, nature ng uh, islander ng ganyan. Dumapa, bumangon, lahat tayo dumapa, bumangon. Tama nong, di ba? Nabagyo, bumangon. Ano talaga? So ngayon pupunta tayo ng Balatubat at um, samahan natin si Chip, itong Coast Guard dito para pumunta dun. Itingnan natin kung ano yung mga casualties dun na nangyari sa sa sentro ng Camiguin. At yes, panoorin nyo to sa ibang episode guys yung pagpunta natin. At sa araw na to, isa-celebrate natin yung birthday ko. Pero ang the best na pag-celebrate ng birthday is pagtulong sa kapwa natin, lalo na yung mga nangangailangan dito. Bukod sa mga, kung nag-contact na rin ako sa iba't ibang L G Us, uh, saka sa Office of the Vice President, sana marating nila, makarating yung mensahe ko dun sa mga kinauukulan. Of course, uh, lagi kong pinapabatid sa video na to, talagang kailangan nila ng uh, financial assistance, tulong mula sa gobyerno, kahit sa pribadong sektor kung meron man nakakapanood, kasi mahirapan talaga makabangon ang Panan Bay dito sa amin, sa trahedya na nangyari, no? At ayan, kung inyong gugustuhin, pwede lang kayong mag-contact sa akin or directly kila Sir Alan. Ilalagay ko sa screen at saka sa description yung mga GCash number na kung saan pwede nyo silang kontakin o kaya tawagan before kayo mag-send ng tulong nyo if ever na gusto nyo tumulong.
So pati yung kwan ko, GCash number ko, at saka feel free na kontakin ako via sa email or sa Facebook page or sa comments sa section ng video na to. Maraming salamat sa inyong walang sawang suporta sa channel natin at hopefully lahat ng monetization nito mapupunta sa bayan ng ah sa lugar ng Panan Bay, no? So hopefully guys, ma-share niyo yung video na to at ma-aware lahat ng mga kababayan natin para magbukas ng kanilang puso't isipan para tumulong sa amin, no? So yun yung the best na birthday gift para sa akin. So official way and all for the glory of God. Ano man ang mangyari, peace bump!